Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng News five. Title, Palpak na Proyekto. Tinabla ni Senator Ping Lacson ang pahayag ni D P W H Secretary Manuel Bonoan na isolated case ang nabistong ghost project sa Bulacan. Sa interview kay Lacson sa programang Ted Failon at D J Chacha, sinabi ng senador na hindi lang sa Bulacan may nangyayaring irregularidad sa flood control projects. Oh. Ito yung mabigat na pahayag ng senador. Pag sinabi mong isolated case, defense mechanism na naman yan. Ibig sabihin, oh, take note, ibig sabihin, walang planong magsagawa ng malawakang investigasyon. Wow! I totally agree with Senator Lacson. Kasi magwa one month na mula nung nagsona ang Pangulo, wala pa rin klaro kung sino ang mag-iimbestiga. Noong una, nagsabi ang Pangulo na ah, hindi D P W H ang mag-imbestiga. Sinabi niya yan eh. Ngayon, sa isang interview, sinabi ni D P W H Secretary, yung panawagan na siya ay mag-resign, sabi niya, wala pang, walang, wala siyang planong mag-resign kasi uh, sa pag-uusap nila ng Pangulo ay ituloy niya, ituloy ang ng D P W H ang ginagawang investigasyon. So, wala na pala tayong maasahan na ano, wala tayong maasahan na independent body investigation. Sila-sila rin ang mag-imbestiga. D P W H lang mag-imbestiga. Sa tingin nyo, makakaasa ba tayo ng magandang resulta ng investigasyon kung sila-sila ang mag-imbestiga? Kasamahan nila yung iniimbestiga nila eh. Uh, I'm sorry sa inyo, ako, opinion ko lang ito, Hindi maganda na ipaubayan na lang natin sa D P W H ang mag-imbestiga. In the same manner, sa Kongreso, uh, may nasasangkot nga mangilang-ilang kongresista sa flood control anomaly na ito. Uh, may naniniwala ko, may mga matitino pa rin kongresista dyan at wala silang kinalaman sa flood control scam na ito. Kaya lang, panawagan ng karamihan, hindi maganda na ang Kamara mag-imbestiga nito. Kaya pati si Congresswoman Leila de Lima nag, nag-object na siya sa approved resolution ng Kamara na magsasagawa na ng investigasyon ang Kamara. TRICOM, tawag nila dyan. So, in the same manner, ito, D P W H na nag-iimbestiga sa mismong kasamahan nila. Umaasa ako, ano? I don't know sa inyo, na ang presidente magkaroon ng tunay na investigasyon, yung galing sa labas ang mag-imbestiga. Okay, mas maganda pa yung C O A, yung fraud audit na ginagawa. May maasahan tayo ng konti dyan. Kasi itong audit pala, tatlong klase ng audit. Regular audit, special audit, pinakamatindi, fraud. Fraud, yung talagang kailangan-kailangan na. So yun, ang mga kalokohan sa Bulacan, nagkakaroon na ng fraud audit. Kaya lang, kung ang ginagawa ng D P W H Secretary, iniimbestigahan nila ang sarili nila lang tao, wag na lang. Wala tayong maasahan. So, isolated case lang. Na, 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 nabasa ko rin yan eh, sa isang article. Isolated case lang, Bulacan lang ang mayroong, ha, ay, first district. Ang may anomalya lang daw, first district uh, engineering office ng D P W H lang may anomalya, isolated lang. Kaya ang ginawa ng secretary, nirelieve niya na lahat o nilagay na sa floating status. O yun na. Maligaya na sila doon. <laughs> Tapos, ano, pinagpapaliwanag daw nila yung mga sangkot na D P W H officials, are given three days. Pag hindi daw, uh, pag hindi daw satisfied ang explanation nila, ayun, sasampahan na nila ng kaso. Okay. Sige. Uh, tignan natin, ha. Bigyan natin ng tsansa for the benefit of the doubt.
Three days from now, kung ano ang update. Kasi klaro eh. Mismo ng presidente, naka salamat sa mga nagsusumbong. E- epektibo yung apps na ibinigay ng Pangulo, yung isumbong sa Pangulo. So yung mga may nalalaman dyan, please lang, makialam po kayo, maki- makialam po tayo. Dahil sarili nating pera ito, pinaghirapan. Pinaghirapan, taxpayers money. Kaya magsumbong kayo sa Pangulo, kaya yun, nagpuntang Pangulo sa Baliwag, Bulacan, doon nagalit na siya dahil not a single work is done. Kaya lang, maalala natin, twenty twenty-four, yun yung ipinagmalaki niya. May natapos na tayo na five thousand five hundred flood control projects at marami pang ibang ginagawa. Hmm. Nung napak-check ng Katrina, nasaan ang mga flood control projects? Sabi niya, nandyan lang. Nandyan, na-overwhelm lang. O ngayon, umaamin na, guni-guni, <laughs> palpak, umaamin na ang Pangulo. So, salamat, Senator Ping Lacson. Biyaya kayo ng taong bayan. Sana ipagpatuloy nyo ang inyong ginagawang mga expose. Dahil kayo na lang po ang pag-asa namin, kayo po sa Senado. Uh, para ma malaman sino yung mga nagkasala at sana makasuhan at sana may mapreso. Kagaya ni Napoles. Oh, balita kanina, seven point five million lang yung P D A P o pork barrel na pinakialaman ni Napoles, fifty-five years in prison ang desisyon sa kanya, hinatol ng Sandiganbayan. Sana itong mga contractors, D P W H officials, at ang mga politiko na nasasangkot dito, makasuhan at maparusahan din sila. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang uh, sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para uh, makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Abot na gyud ang yero nga gihatag kang auntie para nga ma-repair nila ang ilang mga daot na nga balay.
Oh, tapos luton man na yan. Oo. Ba, da man yung ginauna sa
Karon mao na ni ang atop sa tagaan namo og yero, silupin og sako lang.
Ug ang yero mao pod ningal kuan na gid kaayo, daot na gid kaayo. Og karon ante, pila na day ka tuig ang imong balay?
Treinta y singko ra ni ka tuig.
Oo.
Nagpasalamat ko kay nahinabangan mi aron ma repair ang among balay kay tan-awa ga kuan na gatuloan na.
Oo. So, ang imong atop ante nga yero gisapawan lang nimo og mga silupin.
Sako. Oo. Silupin.
Oo. So pila na day kabuok ante imong ad- anak?
Siya man ang kabuok. Siya.
Siyam kabuok imong anak.
Oo, nawala ang isa.
Nawala ang isa.
Mm.
Oo, ang imong edad ante pila na pod?
Kuan naman ko. Eh, singkwenta y singko na.
singkwenta y singko na ka. Oo, so ang edad ni tatay
Setenta y dos.
setenta y dos na si tatay.
Hmm.
Oo, ang inyong pagkuan ante sa inyong panginabuhi,
Kuan. Uh, mga gabi ug mais.
gabi lang og mais.
Mm.
Oo, nani man gid ante nga mukaon man gid ta bisag unsa. At least nga makakaon ta.
Mm.
Oo, so karon ante mag-atop na mo.
Oh.
Lagi. So ang kuan ante, kinsay mo tabang sa inyo sa pag-atop?
Kana ang akong anak.
Kanang imong anak ra.
Oo.
Oo, so salamat.
Kay di naman makuan sa dati nimo kay tigulang naman.
Tigulang na.
Oo.
Oo. So, salamat kayo ante.
Ang nanguha man gani sa kahoy ako ra.
Mm, ikaw rang nagkuha kahoy.
Mm, kay di man na makapamirsa kay kuan man. Naay ang sakit.
Oo. Sige ante, salamat.
Mm. Ko kay nahanabangan mi.